Hi mga kalugit! Kamusta po lahat? Meron po tayong client, yung kuko ni Madam. Pila na 5 years na po hindi nakapaglinis si Madam, mga kalugit. Kasi galing si Madam sa South America o Southern Mindanao, Maramar. So mga kalugit, punta na po kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes Mintal, Davao City Street ng mga kalugit sa guard house. So ayan, magpa-overcut si Madam kasi yung kuko niya actually mga kalugit is grabing dry skin po ito sa mga gilid-gilid. Akala nyo lang parang wala pero meron po yan mga kalugit. So mag-start na tayo mga kalugit. Actually mga kalugit, binababaran po namin itong tubig. Ang kanyang paa kasi, ang kanyang kuko kasi sobrang ano, sobrang matigas. Kasing tigas po ng kanyang ulo. Charles lang. Buga pa si Iyay mo. Akala nyo mga kalugit, ang customer natin, senior citizen, pero hindi mo alam na para akala mo 14 years old pa lang siya. Pero kung buksan po ang birth certificate niya, Ginoo ko, sobrang tanda niya na po. Sana ko madto, mader. Hindi ka mag New Year dito ka mag New Year.
Kagadating ko lang.
Ha?
Kagadating ko lang.
Ay, kagadating mo lang? Tingnan. Asa gani ka nga lugar ga ito?
Australia.
Australia. O, di ba? Ang customer natin from Australia, galing pa sa Australia, gikan pa sa airport. My God! Wow, mga malita niya, mga kalugit. Ang daming malita niya dito, oh. Kunin ko yung chocolate niya mamaya. May mga followers po guro dito, no?
Oo, di ba nga sabi ko sa iyo nung nag-istorya kami tungkol sa, kasi ayaw ko mag-parlor doon dahil useless eh, wala namang gagawin sa'yo. Push-push kadali, yun na.
Dito naman tayo mga kalugit sa kabila.
Takot sila doon yung magtanggal-tanggal ng mga ganyan. Pwede sila mademanda.
Gani.
Tapos sabi ko, ay ako doon sa, ano, sa Pinas, ganito, ganito. Ay, yun, napapanood namin yung share, kapitbahay mo pala yun, kasama mo sa, ano, village niyo. Sabi ko, oo, yun ang parlor ko.
Yes.
Kilala ko nila, oh.
Dapat.
Sa mga mahilig ng mga appointment na hindi natuloy, Diyos ko, bahala kayo dyan sa buhay.
Nanonood sila sa ano, sa YouTube.
Sige, mga appointment, tapos hindi nasayang nyo ang oras ko, tapos hindi ko na matuloy.
Mga kalugit, pasensya sa kuko ko, ha? Kay
Nakabrahan kariban.
nagkulay kasi ako kag nag-rebond.
Mga kalugit, kung basta ma-allergy ako mga kalugit, pasensya na po. Huwag niyo ako i-bash kasi mga kalugit. Swerte kayo, wala kayong mga sakit. Kung nahinayang kayo, i-mute nyo lang ang ano ko.
Ano ka?
Ma,
Bakit?
Tulog sa ating ah.
Di ba si Kuya mo laki, maabot ni Gables? Oh, what happened to you? You are very young. Then you don't respect the old. My God. No let reaction na, hindi ko yun matatanggap. Kasi pagdating mo pa lang sa loob, kung may mga kasama yung mama mo, mag-bless ka agad. Kita mo, di ba si Kuya mo Lucky, matanda na, nag-bless gyapon. What happened to you? Mga kabataan ngayon, no? Walang respeto minsan.
Natulog siya dyan?
Ha?
Natulog siya? Ano man
Ako kay kung makalimot akong pamangkin mag-bless, ako mag-bless sa ilahan. Bless ko, be. Ay, sorry, tito.
Ano man daw dyan?
Sa amin, bawal yung kunyari tinawag mo, Sherwin. Tapos, oh, bawal yun sa amin. Kailangan, Sherwin, ano yun, ma? Ano yun, tita?
Tudluan mo na, Christy.
Ganyan ngayon ang mga kabataan, tawagin mo, ma, ano? Ganon, ang sabi niya, bawal yan.
Tudluan mo na, Day.
Mga kalugit, sa mga taong sensitive, kagaya din yan sa mga relasyon, kahit kunti lang ang
Tutol pa. Hindi na.
Dancer sa assignment, dyan ba eh?
Tulugan ni. Taas imong sugar.
Mm.
Ay, as in? Ala, oo.
Ma, uban si Papa, ma.
Mild lang na, ano.
Hmm?
Naglakaw siya dito.
Ano yun?
Kuha sa tubig.
Nagano sila?
Naman to dito. May gidulong na bata. Unsa ni Jen ba itong lugar na?
Jen.
Pero wala man siya gakatol na no ng ano kay way man nimo gipasanay naman
Ah, wait lang. Balik lang ko, balik.
Oo.
lugi.
Asa ka man to?
Matagal na kasi eh.
Gaya no.
Jen?
Balik lang ko na.
Ayaw, balik diri.
<laughs>
Damo ang sakyanan dara una.
Dugay na talaga customer madir no sa manicure no.
Oo, doon pa sa kanila.
Nila Michael.
Wala na pala ang mama ni Michael, nasa States na.
Yes.
So, yun mga kalugit.
Pero alam ba yun ni Michael na may sakit siya?
Mga video mga kalugit, grabe kasi tutulong ko ni Madam.
Oo.
Alam niya.
Murag nag ano na gani siya, nagpaubaya ba?
Ah, talaga?
Kapag si Madam, kahit kunti lang na tusok,
Murag nagkaon na lang siya sa mga ano.
Oo. Ah,
masakitan siya. Ilang tusok ang gusto niya.
pero hindi halata, no? May sakit siya.
Yung gusto. So mga kalugit, huwag niyo po kalimutan i-like and share notification bell para
Ay, nayap, ma'am.
Hmm?
Nayap, ma'am.
Ay, asawa na sa akong friend.
Wala na yan eh.
Ay mga kalugit, kamusta kayong lahat?
Mga supot na.
Meron
Hmm?
Mga pisot.
sa Southern Mindanao.
Baho. Baho pa.
Mga bahog pisot, no?
So mga kalugit, share
May hugas. Bisan hugasan magyapon mabahog ya.
Kasi kailangan oo, yun na nga.
Cover.
Kaya nga inaano, ipapatuli eh.
Ikaw Davao City Street mga kalugit sa Lera. Pero mga kalugit, nakalimutan niyo mga kuko niya.
Para hindi magbaho.
Pero may afaman nga tuli, no?
Ay, oo. Wala.
Okay na.
Mga Europeans ang hindi nagpapatuli.
Ay mga kalugit, pasensya na mga kalugit, minsan nga nagaulit-ulit sa video ko kasi mga kalugit, hindi ako makapag-vlog dahil damo akong client. Once mabalik-balik ko ang aking mga video, pasensya niyo na po mga kalugit dahil client na.
Ay mga kalugit, dami nagsasabi. May isang babae nagsasabi sa akin na ano na gi-koreksyonan niya ang pagsasalita ko client.
So wala po akong client baka na po mga kalugit.
Pasensya lang ha kasi alam niyo mga kalugit, hindi man tayo perfect.
Lang mga kalugit, na natapos ang mga client namin,
No?
Ano, pati yun?
Pati ang pagsabi ko client, mali ang pag-ingon, sabi ko client, gi ano niya.
tulog
Pero it's okay mga kalugit, ganun talaga mga tao, may mga perfect talagang tao.
OFW dyan na uwi,
May mga perfect talagang tao na kunting kunting maling sabi mo lang,
sila yung
Perfection.
perfectionist, perfectionist.
Mm.
12 sila.
Ay, ibig sabihin, ganun kaliit na bagay, i-aano ka pa
Ayun mga kalugit.
Yes.
niya?
Maliit na bagay, papalakihin. Ganun talaga ang mga buha, mga taong mayayaman.
Hindi, kachipan yun.
Ay, kachipan yon.
Shout out po sa Kalugit, kay Madam, taga rito sa South America.
Kachipan yung mga ganun.
Kachipan? Alo ay.
Oo.
Si Madir gani oh.
Sana inano mo, tiningnan mo ang profile niya, tinan mo. Ang mga post niya, mga ano.
Ay, hindi sa YouTube man to.
Ah, kahit makita mo.
Naku, may anak ko.
Bakit ko na iwan hindi na Iwan
Kachipan yung ganun, hindi yung kaya dahil mayaman. Dahil kung mayaman ka, baliwala sa'yo yung mga ganyan.
Correct.
I mean, bakit mo bakit mo pag-aksaya ng panahon, koreksyonan pa ang isang tao sa grammar niya o sa spelling niya, whatever.
Kumbaga, very humble. May nag-comment doon si Marimar de la Cruz, sabi niya, natural Ilonggo si Idol.
Basura.
Pero sa bagay mga kalugit, kanya-kanya naman tayong mga komentor kasi hindi naman natin mapipigilan yung mga taong ganon. Pero sana intindihan nyo din yung pagbigkas ko ng ano kasi alam nyo naman mga kalugit, yung bunganga ko is medyo ano maingay.
Oh, pero yung bungangang yan ang kumakain ng masarap.
Yes.
Yes.
Yung bunganga kumakain ng masarap na matutusok mo yung lalamunan mo at pagkaumagahan marireklamo ka, ano nangyari? Ano nangyari sa'yo, Sherwin? Bakit nagpa-check up ka? Nag-deep throat. <laughs>
Sila kaya kumakain din kaya ng masarap?
So mga kalugit, dito na po tayo sa Hinlalaki mga kalugit.
Diyan na, eto na.
Dito na tayo. Actually mga kalugit, dito na talaga yung ano. May magsabi na po, galaw-galaw naman tayo ha.
Ginoo ko. Ano na ka sa Facebook mo? Baka nakita ko na sa madam, kaya ako na dito. Balik-balik na ako sa salon.
Ay, sarap.
May.
Agoy, agoy, agoy.
Laki mga kalugit na kabaon oh. Tingnan niyo. Dandan lang.
Colorless na din ginang.
Pila ganing edad mo, Mader?
Lagyan ng colorless.
68.
68 years old.
Ah, oh, sige, color.
Colorless.
Pero bago lang sa dito, di ba?
68 ah, malapit na mag 70.
Pero may nagtanong sa
Ay, sarap pa, oy.
Sarap.
Ah,
Katino.
ako kahit saan ako mapadpad, hindi jud ako magpa-galaw ng paa ko. Kahit kung sabihin mo, magaling yan, magaling. Bahala kayo, baka masipa kayo.
Yung ano, yung sinasabi ko sa isang kabayan, hindi mabaguhan ka na, no? Kilala mo sa mga tao, sa mga ano.
O di ba mga kalugit? Matagal ko nasuki ito si Mother mga kalugit kasi bumabalik siya doon sa Australia. Doon kasi siya nagamuring siya doon mga kalugit kahit 68 years old na siya mga kalugit. Namumuring pa rin siya doon. Pokpok kami dalawa doon. <laughs> Okay ka lang mag-joke-joke mga kalugit once kilala mo ang client. Pero huwag kang mag-joke kung hindi mo kilala, baka sisipain ka ha. Di ba, Mother?
Laki
Kasi alam mo nyo naman mga customer iba, sensitive.
kabila.
Tahimik lang tayo sa vlog. May magsabi naman siya na
Wala ko.
Alam niyo mga kalugit, kadalasan sa mga pokpok, hindi natin alam kung ano mga problema nila dyan kasi may mga kanya-kanya tayong desisyon sa kinabuhi natin, no?
Tanggal.
So ako maging babae, ako maging pokpok na lang ako. Char lang.
Naglaman.
Ayun, mader.
Sarap.
Hindi ba?
Kalame.
Nindot lagi pagkatanggal karon ay.
Kasi matagal na eh.
Kaya kung palagi ka magpalinis no, magsakit siya, no?
Hindi, tsaka maliit pa. Wala ka pang makukulkog.
Hmm?
Oh, yan. Oh, di buo, di ba? Diretso tanggal. Oh. Sarap.
Busog na yung dago tagtiya.
Dapat pala every 5 years, uwi ako dito. <laughs> Every 3 years.
Ay!
Uwi ako para lang magpaano. Sabi ng anak ko, saan ka ma? Uwi muna ako ng ano.
<laughs> Palinis.
Oh, palinis lang ako kay Sherwin.
Mira, pila ang bayad.
Mahal ang ticket, mader, no?
Ngayon, mahal.
Pero mga anak mo hindi mag-uwi.
Ngayon nga, kaya nga, ano, punta kami dito ngayong December. Ngayong Christmas.
Pero ikaw lang mag-isa dyan sa bahay niyo.
Hindi, andyan yung mga apo ko. Hindi, nag-aaral pa man, hindi pa makasunod.
Pero wala kang ginaramdam mga sakit. Wala pa, no?
Wala, wala.
Mainhin ka lang talaga, no? Mainhin na babae para maakit niya ang lalaki.
Ang nararamdaman ko ng sakit pag ano.
<laughs> Ay! Kurikong. Di ba nag-call center ka man soda, mader, no? Dagan ka mga bayot ko nga kailala dito, no?
Ay, ay, ay.
May kinakaya mo dito ang ano, mader, ang bugnaw.
Oo. Mas malamig na sa Australia, grabe.
Kamot mo?
Sa ilalim yan meron.
Katipo.
Sa ilalim, hindi, sa ilalim.
Dito.
Oo, yan. Yan. Yan, yan. Yan. Ay, sarap. Ay.
Sarap daw. Nalabasan na ang kuko ni madam.
Mas masarap pa sa ano.
<laughs> Mas masarap. <laughs> Alam niyo mga kalugit, ang mga customer ko, joker kaya na sila.
Ang bilis ngayon, ano? Dapat pala talaga matagal, no? Hindi ako magpa mga weekly-weekly. Yun ang ano, kasi maiksi pa siya, ang hirap pang tanggalin. Kaya pag pilitin mo, masakit.
Ito na.
May nabili ako doon na buffer, yung ano, buffer ang tawag dyan, di ba? Yung magkabilaan, meron pang pa kintab ng kuko.
Ano?
Yung ganyan ba? Yung file, $60.
Headphone.
Pagdating ko dito, nakita ko sa Shopee, 20 pesos. Ang sama ng loob ko talaga, oo. Ano mo, $60. Tapos pagdating
Pilang $60 gani?
dito, 20 pesos?
Tapos mo kung gusto mo.
Nag-order ako ng isang box.
Di ba ang ganda na ng kuko ni Mother? Lagyan mo cutex, hindi?
Wala, puti lang.
Madaot yan
Colorless?
Oo.
ilang year, ako ang mag-over. Tapos, kung masira, ilang years na lang pag-maintain ko. Tapos, okay na ang buhok, naglipat sa iba.
Be.
So, tapos masira naman, balik na naman sa akin.
Kinadala mo timo colorless. Oo, kuko mo.
<laughs> Masulod din sa kalimutan mo ah.
<laughs>
Ayos ng buhok.
Iba ang colorless, no? Murag ano siya.
Client, magpariban sa iba. Sa iba. Okay na ang kuko.
Balik niya ito sa ano ba?
Na okay na ko.
Di kumprahan.
Sana may ano ka na, may body scrub ka, Sherwin.
Okay na buhok. Tapos after that, bumalik dito sa akin,
Naman.
Meron?
sira ang buhok mo sa kabila.
Sino?
Ako.
Ikaw mag-body scrub sa akin?
Ano.
Ha?
<laughs> So mga kalogi, thank you so much.
Anong gagamitin mo?